Yo, what is up sa inyo mga bossing? Oras na naman ng taglamig pero okay lang yan mga boss dahil saktong-sakto merong bagong bukas na cafe dito sa amin sa Caticlan. Cafe Liberica by Starbites ang pangalan. Dito lang yan matatagpuan sa Caticlan Jetty Port, Caticlan, Malay, Aklan. Ngayong ang malamig na naman ang panahon ay masarap tumambay dito mga boss at magkape. Napakaganda at napakalinis ng kanilang pwesto mga boss at napaka-aesthetic pa ng mga gamit na kanilang dinisplay. Sabi ko nga dito lang ito makikita sa Caticlan Jetty Port sa may exit. Kaya kung ako sa'yo, dalhin mo na dito ang partner mo. Mag-order na kayo ng kape sabay I love you. Kung single ka naman, okay lang yan. Pareho tayo. Nagkaroon nga tayo ng chance para masilip itong second floor nila mga boss. At akalain mo meron silang parang conference room dito. Kung naghahanap kayo ng pagmimitingan ay bagay na bagay at saktong-sakto to mga boss. Special thanks at special shout out sa operation manager nila dito na si Sir Nilo Nebrija kasi nga binigyan niya ko ng chance para masilip itong second floor nila. Di pa daw kasi bukas itong second floor, saka na kapag nag-grand opening na sila. Maliban nga sa conference room ay meron din sila ditong isa pang dining area. Kung ikaw daw ay magse-celebrate ng iyong birthday, binyag, monthsary, anniversary, sana all, o kahit na anumang okasyon ay pwede nyong rintahan mga boss. Bukod dyan ay pwede ka ring tumambay dito habang naghihintay ng iyong flight sa eroplano o di kaya ay biyahe ng barko. Sabi ko nga dito lang din ito matatagpuan sa may Jetty Port at malapit lang din naman sa may airport. Kung gusto mo naman ng Instagrammable na background o di kaya pang my day lang, ano pang hinihintay mo, pumunta ka na dito. Sabi nga ni Sir Nilo, lalagyan pa daw nila at dadagdagan ng mga upuan at lamesa dito sa labas mga boss. Pagdating naman sa parking ay wala ka nang poproblemahin mga bossing. Kung mahilig ka naman sa arts or painting, marami sila ditong nakadisplay ng mga portraits mga bossing. Bumalik na nga kami mga bossing sa first floor at pinakita sa akin ni Sir Nilo ang counter kung saan pwede kang umorder ng mga pagkain. Kaya nga tapsilog nila ay aming tinesting mga bossing. Masarap at sabi ng kapatid ko, approve ito. At para sa akin, ten out of ten ang tapsilog nila dito mga bossing. Nag-take out nga rin ako dyan ng pizza nila mga bossing. Di ko lang na-videohan. Bukod nga pala dyan ay meron din sila ditong mga cakes at cookies na tinitinda mga boss. Bagay na bagay to kapag ikaw ay nagkakape dito. Parang ikaw at ako. Eh, jagago! So ano pang hinihintay nyo mga boss? Bisitahin na ang Cafe Liberica by Starbites dito sa Caticlan Jetty Port.
Abaw!
Mga bossing! Mahilig ka bang manood ng paborito mong sports tulad ng N B A, P B A at boxing? Dagdagan mo pa yan ng kaunting excitement sa pagpusta gamit ang most trusted betting site sa buong bansa, ang one x bet. Maaari ka nang mag-sign up ngayon. I-click lang ang link na nakapin sa comment section at gamitin ang promo code na B O S D D para magkaroon ng bonus na hanggang seven thousand pesos sa iyong unang deposit. Super easy lang mag-cash in, cash out mga boss gamit ang GCash, Maya, crypto o bank transfer. At laging tandaan mga boss na dapat responsable ka sa iyong pagbet.